Abante na ang inyong mga kasangga. Si Robert Tan sa pagbibigay balita. Laging handang serbisyo naman ang hatid ni Joey Rebate sa labas ng himpilan. Aksyon Abante! Aksyon Abante!
Sagot ni P B B M sa mga nananawagan ng People Power, trabaho lang. Umaabante sa balita nga si Abante reporter Aileen Taliping.
Ginagawa lamang ng gobyerno ang trabaho at sumusunod sa batas. Ito ang sagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga grupong nananawagan ng People Power matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa kasong isinampalaban sa kanya sa International Criminal Court. Sinabi ng Pangulo na walang kinalaman sa politika ang lahat ng mga naging kaganapan sa dating presidente, kaya hindi niya makita ang lohika ng ipinagngingitngit ng mga supporter nito. Iginiit ni Pangulong Marcos Junior na twenty seventeen pa ang kaso ng dating presidente sa I C C at sibilyan pa ito noon, kaya walang dahilan para magalit at mag-isip ng masama laban sa gobyerno. Dahil sa pag-aresto sa dating presidente ay nagtipon-tipon ang mga supporter nito sa Davao at iba pang lugar at nananawagan ng People Power. Maging si Attorney Harry Roque na nagtatago sa ibang bansa ay nanawagan din ng People Power para sa dating Pangulo. Ako si Aileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Din ni Vice President Sara Duterte sa pilitan na walang pagbitbit sa kanyang ama sa the Netherlands para iharap sa paglilitis ng International Criminal Court kaugnay ng sinampang reklamo laban sa kanya na crime against humanity. Sa inilabas na pahayag ng Vice Presidente nitong Martes, Marso onse, binigyan din ito na isinuko ng gobyerno ang isa nitong mamamayan sa foreign powers. Ayon sa Vice Presidente, ang pagsuko ng gobyerno sa dating Pangulo ay isa anyang hayagang pagyurak sa soberenya at insulto sa bawat Pilipinong naniniwala sa kasarinlan ng bansa. Ipinagkakait din anya sa dating palo, o ipinagkait din anya sa dating Pangulo ang kanyang mga pangunahing karapatan kung saan magmula nang kunin ito ng mga otoridad nitong Martes ng umaga ay hindi pa ito inilalagay sa harap ng isang kinaukulang hukuman upang ipagtanggol ang kanyang sarili. Dumating si V P Sara sa Villamor Air Base ngunit hindi ito pinapasok uh, sa naturang kampo.
Abante Pilipinas!
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Sumainyo ang mga balitang Narito na ang mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Ano ba yan? Intro pa lang nag-extra na agad. <laughs> Abante po tayo sa mga balita ngayong alas kwatro ng hapon. Ako Bicol Representative Elizaldy Co, Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co itinanggi na sa kanya ang jet na, na sinakyan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maabante sa balita si Abante Reporter Jess Suerte. Jess?
Yes, Kim. Itinanggi ni Ako Bicol Congressman Elizaldy Co na pag-aari niya ang eroplanong naghatid kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague para harapin ang kaso sa International Criminal Court. Sa isang pahayag, sinabi ni Co na fake news ang kumakalat sa social media na siya ang nagmamay-ari ng jet plane na may tail number R P C five two one nine. Nakikiusap si Co sa publiko na huwag basta-basta maniniwala sa mga ganitong balita. Aniya, mas mabuting magtanong muna sa kinauukulan bago magkalat ng impormasyon nang sa gayon ay hindi makasira ng reputasyon. Kumalat din sa social media na ang eroplanong ito daw ni Co ay madalas sakyan ni na Pangulong Marcos at Speaker Martin Romualdez, bagay na mariining pinabulaanan ni Co. Nitong Martes, ilang oras matapos ihain kay Duterte ang arrest warrant ay dinala na siya sa The Hague upang litisin sa isinampang kaso laban sa sangkatauhan. Ako si Jess Suerte na Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Jess. Samantala, pagtulong sa Interpol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, mahalaga ayon sa D O J. Umaabante sa balita si Abante Reporter Andrea Salve. Andrea?
Muling binigyang diin ng Department of Justice ang kahalagahan ng kooperasyon sa pagitan ng ahensya at ng International Crime Police Organization o Interpol. Ito ay matapos nila asistihan ng Interpol sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bisa na rin ng arrest warrant mula sa International Criminal Court. Sa isang pahayag, sinabi ng D O J na malaki ang naging papel ng international agency sa pagtugis sa mga pinaghahanap nilang individual na tumakas paalis ng bansa, kaya dapat lang din umano na makipagtulungan ng Pilipinas ngayong ito ang nanghihingi ng kanilang kooperasyon. Pinasinungalingan din ni Clavano ang kumakalat na impormasyon sa social media na hindi dumaan sa wastong proseso ang pag-aresto kay Duterte.
Anya, naging mapayapa at walang naging insidente ng panlalaban nang isilbi sa dating Pangulo ang warrant of arrest. Ako si Andrea Salve ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Andrea Salve. Sumayin niyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.